Paglabas ko, ito na ah. Nag-i-snow na dito sa amin. Kala ko walang snow. Kahapon walang snow eh. Siguro kagabi nangyari. Pero ano lang naman, hindi naman ganun kakapal. Shovel na naman ako mga bossing. <laughs> Kaya pag sinabel ko ito, kailangan ko mag-asin. Kaya lang, nag-i-snow pa eh. Pero wala tayong magagawa. Kailangan natin shovelin mga bossing. Tsaka maglagay ng asin. Ang problema nga lang nito, pag naglagay ako ng asin, eh, papasok dito sa loob. Kaya met maya ako nag, naglilinis. Ganda ng umaga ko <laughs> sa shovel. So guys, shovel tayo. Magandang exercise ito sa umaga. <laughs> Guys, agang-aga tayo, exercise. Pampabuhay ng dugo. Kaya hindi mahirap. Ah, ang mahirap nito, ang ano, pag-aasin kasi mabigat yung asin. Pag-aasin. Ah, napapagod na ako. Talagang iba na pagka nagkakaedad. Madaling mapagod guys. Yung aking gloves, hindi siya ano sa lamig. Malamig yung kamay ko. Ninigas. Kailangan na. Bili ng gloves na malamig.
Nakakapanigas ng pangana. Morning! Dito ko na itinabi para madali. Tapos mag-aasin ako dito mamaya. Tama-tama, mga ilang araw na napipil ko yung paninikip ng dibdib ko. Panay lang ang upo eh. Ngayon, na-exercise tayo mga bossing. Nakakayaman talagang tulo uhog ko. Whew! Hindi pa ito ang talagang pinakamalamig. Basa-basa pa yung kalye. Pag nakita niyo yung tuyong-tuyo yung kalsada tsaka namumuti, yun ang talagang napakalamig. Ang kalsada ay basa-basa pa. Ibig sabihin, okay pa yan. Hindi pa yan talagang malamig na malamig. Hinay-hinay lang para hindi madaling mapagod. Wala naman tayong hinahabol na oras. Wala naman sisita sa atin. Kundi si Mami Bossing lang. Mamaya ay tatawag pag kayo may kailangan. For now, enjoy na natin yung trabaho guys. Ayan pa, ang ating sasabilin. Hanggang dun. Hanggang dun. Tapos dun. Okay.
Snow. Pero mahina naman. Pero tuloy-tuloy. Yes. Ah. What? Ah. Tapos na ang shovel, mga bossing. Mag-asin naman ako. Hingal ako ah. Mess up talaga pagka yung ano, winter. Lagi nang inaabangan yung labi. Kailangan lagi malinis. Pero aabangan mo yung buong maghapon. Hindi, wala nang tigil. Ah, minsan iniiwanan ko. Ay ito, hindi nila sinabel kasi may cone. Dapat tatanggalin tong cone eh. Tanggalin ko muna tong cone. Yan o. Yan. Parang shovel nila. Up. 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 Jepo ito ah. Saan punta? Lalayas ang Junakis ko. Meron yatang sideline. Wala, hayaan mo na siya. Sasabihin daw.
What's up mga bossing? Papa-oil change kami. Uh, oil change sa Blanca.
Ah, oil change? Kala ko may part-time ka eh. Andiyan sila Jepo, si Nana.
Wala, ako lang mag-oil change.
Baka pera na naman si Kulahog.
Unti-unti lang naman.
<laughs> Ano yung dati mong ginawa?
At, at walang trabaho daw ngayon. Ha?
Yun.
Hindi. Ayun.
Ba naman? Ay siya, go. Marami pa akong gagawin. Yung mag-aasin pa.
Itong asin na ito, mabigat. Siguro ano to? Uh, twenty kilos. Uh, hindi na naman tayo pabata. Sa patanda tayo. Kaya lahat na lang ay mabigat. Hmm. Ito naman. Ayan, guys. Buhay sa Canada. Hindi madali ang buhay sa Canada. Yung mga maintenance sa Pilipinas, ano nga sila eh, swerte nga sila eh. Walang snow sa atin. Dito sa amin, ako. Snow, snow. Snow pa more. Hanggat winter. Tatapon ko kasi maglalagay ako dito ng asin eh. Isa, dalawa, tatlo. Para sa susunod na gagamitin natin. Hello. Singal kabayo na. Tulo pa uhog. Ano ba yan? Hindi naman gaano malamig ngayon. Kasi kayang-kaya pa ng mukha ko. Kaya lang yung pangako, matigas. Yeah. Yan. Bitin, bitin. Hindi umabot. Matay asin, guys. Asin. Bitin tayo dito. Ilagay natin. Ah, mamaya na lang yan pagbalik. Ah, doon muna tayo sa dulo. Oh, yeah, yeah. Ayan, lumakas na naman ang snow. Ay, grabe. Wala nang tigil. Grabe ang snow ah.
Sorry mga bossing. Ah. Naubusan ng battery yung ating cellphone. Naputol yung ating video kanina. So ngayon, tapos na ako mag-asin. Papainit muna tayo ng sikmura. Gagawa tayo ng ano. Nalaglag guys. Basag yung aking ano ay. Ito mga bossing oh, yung aking cover ng microphone ng aking ginagamit na ito. Sony. Basag mga bossing. Ito nabasag. Ah, ito yung uh, noise reduction eh. Very important. Wala, basag na. O-order na naman ako ng bago. Ito, nabasag din. <laughs> Yung tripod nalaglag. Basag, guys. Basag. Ayan ah. Ah. Putol. Ito yung kabiyak ng nabasag na ano. Yung cover sa microphone. Pagsuswertehin ka nga naman. <laughs> Talaga. Okay. Um, hindi na ito. Barley to eh. So, okay. Punta tayo kay Mami Bossing. So, ay, ay. Dali lang. Lagay ko muna dyan ang ating kape. Lalak natin yung ating pintuan. Let's go guys. Okay.
Merry Christmas. So, so, so.
Ano yan?
Nilagay ko na.
Nakaipod na yan. Nakaalis na doon. Kasi kanina nakaharang. Lumalabas siya ng konti.
Mm-hmm.
Ay, inipod ko.
Ano pala ang aking report?
Nagasi na siya. Lagbok saka pag may snow, naglalagbok yan eh. Dapat trabaho ko yan eh.
Yeah.
<laughs> Kaso, tinatamad ako. Pagod na ako eh. Paano pa ako maglalagbok? Ikaw naman, ikaw na nga itong nakaupo dyan ay...
Ako mga nag-map ng building eh. Oh, naglinis ako.
<laughs>
Nakita mo malinis ang building mo. Yung stairwell hanggang taas. Hindi ko magawa yun.
Ah?
Pero eh, kaunti lang.
Nalinis ko na yon. Chinecheck ko yon everyday.
Good.
Snow hanggang alas sais pa ng gabi ang snow, Daddy.
Ah, ano siya, patigil-tigil siya. Ano?
I know, it's only gonna stop two to four.
Titigil, tapos babanat na naman, titigil, babanat na naman.
two to four.
Hanggang mga gabi yan?
Hanggang six o'clock ngayon. Tomorrow it's clear. But then Sunday again.
Ay, check-checkin ko uli mamayang gabi yan, yung ano.
Sunday again, you have to be for bed because it's freezing. It's minus twelve, thirteen tonight.
Yeah?
Plus the wind. It's manong magma-minus eighteen yan. So, yung mga matutu, medyo ano-ano, kapalan mo, ano, para bukas, ang asin mo. Alin mo na uli. Nasaan ang mantika?
Ko, kalat na. Tingnan mo, kalat na naman. Oh, dum.
Ay, ano, kamamap ko lang.
Ang dumi sa loob, oh.
Binap ko mula baba hanggang dito.
Hmm.
Ah, today is minus five, minus twelve.
Talagang ang snow, mga bossing, hanggang mamayang alas sais daw. So, kailangan natin mag-abang-abang. Bagay, nice. Na ano ko, mahina naman siya. Pino yung ano. Pino yung snow, hindi yung makapal na bagsak. Kaya lang pagka ganyang fine na snow, delikado, no?
Mm-hmm. Madulas.
Madulas.
Madulas siya. Dapat inaasnan.
Hmm. Mahirap pag di nag-asin, mga bossing. Madadali tayo pagka may nadulas. Nadali na kami minsan eh. Pero hindi naman siya umubra kasi mali din siya. Nag, nag, nag-salt ako eh. Nag-asin ako noon eh. Kaya lang talaga yung buhos ng snow ay talagang malakas. Wow.
Nasa labas.
Okay. Next time ulit.